Are you really sure she's pregnant?
Pag-isipan niyo muna ang dalawa. Mahirap mag-asawa.
Isang pagsasamang hinadlangan.
Gusto ko rin maging buo tayo. Pamilya pa rin ang pagtanda natin.
Isang pagmamahalang ipinaglaban.
Iba ang asawa ko sa daddy natin. Hindi niya ako iiwan, ate.
Isang pag-ibig ang susubukan
Vincent?
ng kahapong di niya malimutan.
Sino si Eric? Bakit meron kang picture niya?
Dennis Trillo,
Si Vincent ba dumadalaw pa dito?
Tom Rodriguez, at Carla Abellana.
Nakakonsensya ko kay Lally.
Ako lang daw ang nag-iisang babaeng sineryoso ni Vincent. Bihira kaya yun sa isang lalaki na one-woman man lang.
Sa dramang yayanig sa inyong mga puso at magpapalaya sa mga nagkukubling damdamin.
I love you.
My Husband's Lover, ngayong June ten sa G M A.